Alamin na natin ngayon kung magpapatuloy ang pagbuti ng lagay ng panahon lalo't agad nang nakalabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Ineng. Ihatid sa atin yan ni PAGASA Weather Specialist Lori De La Cruz.
Magandang araw sa lahat ng ating mga kababayan. Nasa labas na po ng ating area of responsibility si Tropical Depression Ineng at huling namataan ito sa layong 1,240 kilometers silangan, hilagang silangan ng extreme northern Luzon at wala naman po itong direktang epekto na sa anumang bahagi ng ating mga kalupaan. Yung southwest monsoon, no, habagat patuloy na nakakaapekto sa bansa at nagdudulot pa rin po yan ng occasional rains o yung mga paminsan-minsang pagbuhos ng ulan sa Ilocos Region, Zambales, Bataan, Batanes, maging sa Abra, Cagayan at Isabela. Samantala sa Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, the rest of Central Luzon, the rest of Cordillera Administrative Region ay magiging maulap pa rin na may mga tsansa na mga light to moderate rains. So any time of the day po yun. The rest of the country, which is Visayas and Mindanao, generally good weather po. Samantala, narito ang update sa lagay ng ating mga dam. Yan ang latest mula sa PAGASA. Ito po si Lori de la Cruz.
Maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Lori De La Cruz.